One Championship Heavyweight Champion, ipapalit daw sa dating U F C Double Champ. Ibinunyag ng Heavyweight Champion na si Arjan Bular na nagkaroon ng pag-uusap ang One Championship at ang U F C para ipalit ito kay Henry Cejudo, ang dating U F C Flyweight Champion at U F C Bantamweight Champion. Bagaman isa na itong retirado matapos nitong bakantihin ang kanyang dalawang titulo taong two thousand twenty, ay hindi pa natatapos ang kanyang kontrata sa ilalim ng U F C. Sinabi ni Arjan Bular na maaari sana itong palitan ni Henry Cejudo. Meron din daw isang pagkakataon na dumating na gusto ni Henry Cejudo na pumunta sa One Championship sa pamamagitan ng pakikipagpalit nito. Nakarating ito sa U F C at ito ay pinag-usapan at ipinarating daw kay Arjan Bular. Subalit nagpasya si Arjan Bular na manatili na lang sa One Championship dahil meron itong pagkakataon na lumaban sa ibang organization bilang isang wrestler na kung saan bawal ito sa U F C. Nagkasundo si Bular at ang One Championship sa isang bagong kontrata na magbibigay daan sa kanya na ituloy ang kanyang mga pangarap sa pro wrestling. Samantala, inanunsyo ng One Championship ang isang bagong broadcast deal sa Amazon Prime sa Amerika at Canada. Naniniwala ang One Championship na makakakuha sila ng mas malawak pa na audience sa Amerika at Canada. Magkakaroon din daw ng One Championship event sa Amerika, kaya gumagawa daw sila ng mga hakbang upang maisakatuparan ito. Pag nagkataon ay mas marami pang mga M M A fighters ang maiengganyo na lumipat sa One Championship mula sa ibang mga M M A promotion. Shoutout kay G twenty-one mula sa Lipa, Batangas. Shoutout kay Rincy D. At shoutout sa lahat ng mga viewers. Maraming salamat.